Golf, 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 golf. <laughs>
Sino po si CH bilang empleyado po ng DILG?
Ako ay mas kilala ng kasama natin ay si HBJ ang tawag. Yung iba ay Boss BJ. Pero pagka nasa field, malimit ang tawag eh, Sir. Siguro, yung respeto, kaya Sir ang tawag.
Oh.
Pero sanay na ako na BJ, eh, casual na tawag sa akin, okay lang ako.
Ano po yung pinaka-fulfilling po na nagawa nyo sa buhay nyo po?
Madami. Pagka fulfillment ang nagawa sa buhay, fulfilling. Siyempre una ay sa personal ay siyempre nung mag-asawa ko <laughs> ay talagang yun ang gusto natin, mag-asawa, magkapamilya ultimately. Pero iba yung dating nung nagkaapo ako. <laughs> Parang yung bang hindi mo inaasahan na biglang dumating na blessing ng Panginoon. Sa ating trabaho naman is basta nakakatulong tayo sa ating mga kliyente, particular sa mga barangay officials, municipal official. Malaking sa akin ay fulfillment na yung aking mandato ay nagagawa ko sa kanila, sa aking sarili, siyempre sa ating kagawaran, sa ating bayan.
Hindi po ba, hindi naman po talaga madaling maging public servant po? Ano po yung dahilan or motivation nyo po para po manatiling isang public servant?
Sa huli, ang motibasyon ko, siyempre, lalo nang simula ko, ay yung pamilya ko. Siyempre, naasa yung pamilya ko sa akin, ay talagang gusto ko maipakita sa ating mga kasamahan, sa ating mga pinaglilingkod ng mga pamayanan, na talagang kaya kong ibigay at gusto kong ibigay yung mandato na inaasahan bilang isang lingkod ng bayan. Ang aking gusto is tumulong at makatulong sa kapwa. Yung mga nalapit sa ating tanggapan, na malaking tiwala sa ating tanggapan, yung nasusuklian mo, nasasagot mo, nabibigay mo yung gusto nilang hingin sa'yo, ay malaking motibasyon sa akin na talagang makapaglingkod ng wasto, ng tama sa ating mga kapwa kababayan, sa ating mga leader ng pamayanan, at siyempre, ganun din sa ating mga kapwa manggagawa. Isang matino, mahusay, at maasahang lingkod ng bayan. Yung na-assign ako sa regional office noong 1998, 1 year. So, medyo challenging sa akin yun at medyo nahirapan ako kasi ay nalayo ako sa pamilya ko. May anak ako noon na 2 years old, 4, 5, at 6. Kailangan yung gabay mo. At siyempre, yung asawa ko, hindi pa rin naman kami nagtatagal mag-asawa noon, kailangan niyang may katuwang sa pagpapalaki. Kaya nahihirapan ako noon, lalo na pag nauwi ako, minsan yung bunso ko, ang tagal lumapit sa akin. Eh, hindi ako kilala, matagal akong <laughs> hindi niya nakakasama, nakikita.
Nakita.
So, pagka mga ganon, ay nalulungkot ako at siguro, talagang siguro kung hindi nga lang tawag ng trabaho, ng tungkulin, eh baka sabi ko, hindi, dito na lang ako sa Jomalig. Parte ng trabaho kasi natin, kaya sabi ko sa asawa ko, is kaya natin ito, pagtutulungan natin ito. Hindi lang ako, kailangan ko yung tulong mo rin. At yun, na-overcome hanggang sa na-assign na din ako sa mga ibang bayan, sa Real, Infanta, Nakar, then hanggang nung mag-cluster head ako, bonus na nakaabot ako sa posisyon na ito. Kung man ito ay hindi ko hiningi, siguro pinagkatiwalaan ako ng ating management at ito ay ibinigay sa akin dahil siguro nakita nila, kaya ko itong gawin. Lagi kong sinasabi, lalo na sa mga kasama ko sa trabaho, eh, walang mahirap basta sama-samang gagawin.
No. Grabe, CH, no? Ang dami po talagang challenges na mararanasan po, lalo kapag nasa field po kayo. Ano po yung masasabi niyo po dun sa mga taong nagnanais po na magtrabaho po sa departamento po natin?
Madaming nag-a-aspire na mapapasok sa ating kagawaran. Ang maipapayo ko is dapat handa sila. Dapat yung proper na edukasyon, yung training nandun, yung ating skills. At siyempre, number one ay yung ating attitude, yung character natin. Kasi yan, hindi yan napapag-aralan. Yan ay dala-dala mo na nung maliit ka pa, at yan yung magiging pagkilala sa'yo, hindi lang ng iyong mga katrabaho, ng iyong boss, kundi yung mga magiging kliyente mo at mga kasalamuha mo pag ikaw ay naglilingkuran na sa ating kagawaran.
CH, nakilala na po namin kayong mga taga-DILG bilang matino, mahusay at maaasahan. Pero sino nga po ba kayo outside DILG po?
Sa Sa bahay, asawa ko, di siyempre, si Sarah. Nakasal kami 1992. So, 31 years na kami. Pinagkalooban kami ng Panginoon ng apat na supling. Ang tawag sa akin ng aking mga anak ay either tatay or papa. Ang kasalamuha ko malimit ay yung aking pamilya. Particular yung dalawa kong apo. At yun ang source of joy namin ng Ate Sara. Pag walang pasok, ay siyempre pagising ako naman lagi. Una, yung pagpapasalamat sa Panginoon. Lagi ko yon. Naglalaan ako ng ilang minuto, nagpapasalamat. Pangalawa kong ginagawa dyan, meron kasi akong alagang tatlong aso. Yung isa Dachshund, yung dalawa Aspin. Ayun, igagala ko, ilalabas ko yung tatlo, igagala. At meron akong apat na, lima na puspin naman, pusang Pinoy. Pero yung tatlo doon ay Persian, medyo may lahi. Then, lakad-lakad, walking, dun lang sa vicinity. Pagka naman Saturday, Sunday, ako ang namamalengke sa amin. Alam na yan, kilala na ako sa palengke. Ay, si Sir. Sir, may bago tayong ganito. So yun yung mga naubos ng oras ko pagka ako'y nasa bahay.
Tigasin po ba kayo, sir? Tigasaing?
<laughs> Hindi naman. Pero ang isang malimit kong ginagawa, at yun ay alam ng aking may bahay at mga anak, eh ako'y mahilig maghugas ng pinggan, magdayag sa amin. Ayoko kasing pag pumunta ko ng lababo, ayoko mamaya makikita ko nakakalat. So pag meron doon mga dalawang tasa, isang pinggan, hugasan ko yun. Iiwanan ko yun na malinis. At yun ay alam ng mga anak ko. So sabi ko nga, ay yun ay may para sa atin. So gusto ko, mamana nila na yung kalinisan ay dapat sa tahanan nagsisimula.
Ano naman po yung mga hobbies niyo po? Tsaka kailan niyo po ito ginagawa?
Hobbies, wala akong masyadong hobbies eh. Ay, yung except for walking. Ay, dati nagbabike ako, nung masira yung bike ko, hindi na ako nagbabike. Pero hindi ko nalilimutan ang hobbies ko, golf. Golf, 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 golf. <laughs>
<laughs> Akala ko naman po yung social talaga.
Ay, hindi. <laughs> Golf. Paminsan-minsan na lang. Yung social drinking, medyo kaunting toma, sabi nga nung mga kasama natin, para lang sumigla lalo ang ating katawan.
CH, kahit po nag-golf, golf, golf po kayo, ano, paano niyo po napapanatiling fit and healthy po ang inyong pangangatawan?
Ako'y naglalakad tuwing umaga.
At ang diet, hindi naman diet, ang pagkain is limited na ngayon. Malimit ako, mas gusto ko yung isda, gulay isda. Wala akong specific na routine ng exercise, pero sinisikap ko na healthy food yung akin kainin dahil nga medyo tayo naman ay hindi na pabata, nagkakaedad na tayo.
CH, ano po yung pinaka-exciting na nangyari po sa buhay niyo? Mapa-work man po to o hindi, work-related?
Exciting sa akin nung ako ay malipat sa DILG, nung maging DILG employee ako. Kasi dati ako, MPDC na ako ng isang bayan sa Quezon. Hanggang sa ngayon, pag binabalikan ko, yung excitement nung nagsimula ako ay laging nandun. Sa kagawaran, wala na akong hihilingin pa. Talagang sabi nga is naibigay na sa akin ng Panginoon at ng kagawaran yung gusto ko. Sa buhay pamilya, siyempre ang hangad ko pa rin yung tagumpay ng aking mga anak at yung aking dalawang apo. At siyempre kung madadagdagan pa. At siyempre, hangad ko ay yung magandang kalusugan para sa pamilya ko, sa aking mga kapwa manggagawa, sa mga ating kaibigan. At yung natitira siguro, ma-enjoy ko naman yung fruit nung aking paghihirap. Siguro at the age of 60 talagang goodbye DILG na muna, magre-rest at i-enjoy ko yung nalalabing panahon ko para naman masuklian ko yung ginawa ng sarili ko sa mahabang panahon bilang isang lingkod bayan. Ako si CHBJ at isa ako sa Humans of DILG.